Pinadirect ko lang itong video ko guys. Namimili kami ni Sis Jenny dyan ng cake para sa aming bisita. Aha, bisita. Ito, bibili muna kami ng cake para kahit papano may pambigay kami ni Madam Janet. Madam Janet 25 Vlog. Ayan, habang kami na yung naglalakad, may biglang may kumatok din sa ano, sa Mang Inasal. Yung worker sa Mang Inasal, pabidyo daw siya. Pabidyo daw sila, ayan oh.
Di maklaro.
Bye!
Kanina na sila.
Shout out. Sasakay na kami sa Yellow Cab guys. Ayan, papunta na kami sa airport. Commute-commute lang. Nandito na kami ngayon sa airport guys. Shout out nga pala sa aking magandang kaibigan na si Sis Genemixvlog. Naglalakad lang kami papunta sa ano guys. Papunta na kami sa loob ng ano. Para hanapin namin si Madam Janet 25 Vlog na kanina pang nag-ano sa amin. Naghintay sa amin. Ayan, yan nakasalamuha namin nung pagpasok namin sa baba. Sa loob pala. Eh, di ba ang ganda niya? Sinulog. Nagsinulog Festival. Di ba ang ganda niya? Habang hindi pa kami pumunta sa ibabaw para hanapin yung maganda ring kaibigan. Video video muna guys. Video video. Ayan, nakikita na namin si Madam Janet.
Video kita sa hello.
Hala.
Ano man na?
Lahi ra lagi na. Kagwapa di. Dira di ay.
Video.
Ah! Nalet ang video. Yehey!
Diyos ko, pagod na kami. Kaya nagpunta man mi sa ano, seaside.
Kapuya.
Kapoy lagi. Grabe lakaw na mo. Diyos ko, at walang sasakyan. Walang sasakyan, lakad lang ka lang sa lakad. Tapos, ano tayo, chika? Ano, kain kayo?
Kita na namin.
Ate ko, sa Australia.
Nakita ko.
Dili kami ganyan.
Oh, ganitong guard.
Hindi mag-apoy. Mag-iilawan mo to. Magagaling Di ba doon sa simbahan nga walang apoy?
Ay, wag na lang, wag na lang. Ay, dito.
Kala ko lahat ng mga kandila tinatapon lang kung saan.
Yan na guys, ito na guys, nakita na namin si Madam Janet! Hello!
Shout out!
Welcome!
This is me! Ito na ang mga kwapso ng Cebu! Here in Cherry Vlog!
Kasi iba-vlog
Janet!
Ayan, picture, picture!
I-ano ko na Oh, si ManangMJ! Nakauna yan, nakauna yan.
Nakarap sa akin eh.
Okay. Ito yung dala ni Madam Janet, guys, para sa amin, guys.
Hello!
Nag-promote ako nito, tapos ito, may ano pa. <laughs> May isang video pa.
Wala kang wala wifi. Doon sa Manila yun.
Dito pa guys, oh. Nagchika yung dalawa, oh.
Ay, hindi yun. Nandito. Naka-live pa ako na sa Yun lang, dito kayo na. Ang pangit ng wifi. Ito mo nangyari sa'yo. Okay! Nakita na Kasama ko sa Japan.
Yay!
Si Jojo. Sasama siya sa Bacolod kasi kaya hanggang Cebu na lang. Hindi ko boyfriend ah. <laughs> Joke! Ay, alam mo mga joker kaya to. Mga masipag to mga watch ng video. Ay, picture ba?
Selfie, selfie at video, video muna. Ayan. Minsan lang kasi to eh. Kaya sulitin natin. Thank you so much, Madam Janet 25 Vlog, sa oras na binigay mo sa amin na makikita tayo kahit saglit lang.
Naadik sa short.
Ingat sa pag-uwi, Dam. Thank you.